Alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng MOMOL?
Momol! Di ba ano? Bagong mall?
Hindi, oo.
Small mall?
Or pwede rin pinritong momol. <laughs> Isda. Alam mo ba yun?
Hindi, yung momol.
May isdang momol?
Momol. Alam mo ba yun?
Ah, yung momol. Make out, make out lang.
Make out, make out lang.
Make out, make out lang yung momol.
Akala ko momoling yan eh.
Momoling.
Momol. Kasi sa panahon ni June B, pati panahon ko, yung ano lang sa atin ano eh. Di ba nung panahon natin may pang MU? Di ba may MU?
Yung mag-on.
Mag-on!
Single? In a relationship? Or it's complicated? Pamilyar na tayong lahat sa iba't ibang relationship status na lalong pinaingay ng mga social networking sites tulad na lang ng Facebook. Pero narinig niyo na ba ang HOHOL, COCOL, MOMOL, MOMOL, at Momox? Ngayon naman, alamin natin kung alam ng taong bayan ang ibig sabihin ng MOMOL o make out, make out lang. Mwah.
Isda yan?
Isda! Isda! Momol na isda. Parang pinritong momol. Or sinigang na momol.
Momol, parang mall, gano'n.
Mall, no? Bagong mall. Anong tingin niyo ibig sabihin ng momol? Momol. Momol. Narinig niyo yun. Make out, make out lang. Thank you.
Bobo.
Bobo?
Momol, parang siguro parang yung tanga.
Tanga. Oo.
Ano bang tingin niyo ang ibig sabihin ng momol?
Make out, make out.
Make out, make out lang. Yun. Thank you, ate.
Momol. Make out, make out lang. Yan. Yan yung ano eh, parang yung nasa weird part ng relationship. Yung hindi kayo. Pero hindi rin naman hindi kayo. So parang nagumomol lang kayo. Bago mo eh, kiss-kiss, ganun. Yan. Yun ang momol. So, ano siya? Non-relationship type of term. Kaya intindihin natin yan. Momol is momol. It's an activity. It's a verb. It's not love. Love is a word.
Tiyak kang momol ito, pero hindi mo pa tiyak. No, kasi yung salitang lang, no, parang dinedegrade, one step lower pa siya doon sa official na panliligaw. Takot kasi mga Pilipino na, oo, nanliligaw ako. Kaya, sasabihin mo, momol-momol lang. Kaya, pag nabasted ka o pag hindi nag-workout, no, hindi mas masakit.
Alam niyo ba mga best men na may rules o batas daw ang relasyong momol lamang?
Kasi kung hindi mo sundan yung rules ng momol, baka masaktan ka. Kaya ang pinoprotektahan natin dito yung heart mo. Before anything else, protect your heart.
Rule number 1. Ang momol ay hindi kasing kahulugan ng pag-ibig.
Alam, kaya nga lang eh, di ba? Make out, make out lang. Know your role. Know the definition of terms. Pag yung momol, sa tingin mo love yun, dahil nagmomol kayo, naku, patay ka.
Gaya na lang na nangyari kay Majel na nasawi ang puso dahil inakalang true love na ang momol niya.
After nung hangout namin, niyaya niya na ako nun. So, lumabas kami siguro mga 2 weeks. Alam mo yung parang kami, pero wala. Wala yung salita na BF, BF, girlfriend, girl, mga ganun, wala. Pero sweet kami, oh, nag-holding hands kami. Pero wala talaga. Ayun, sa sobrang sweet niya, sobrang caring niya, doon na ako unti-unting nahuhulog. Alam mo yung pagkagising mo siya, iniisip mo, ano naman kaya yung gagawin namin? May mangyayari bang tampuhan sa amin? Ganun na yung feel ko. Tsaka nagsiselos na ako talaga. Dumating na sa point na selos na selos na ako.
Hanggang sa pumasok na sa kanilang momol relationship ang rule number 2 o huwag masyadong malikot ang kamay.
Yung momol, kissing lang yan. Yung hands mo, hindi dapat makulit yan. Pag yung hands mo makulit, eh, hindi na momol yun. Meron ng moving on ka na to the next level, momox, extreme. Sabihin yung hands mo, medyo malikot na, gumagalaw. Nag-wandering hands.
Momox means make out, make out, extreme. Ito raw yung part mga best men na you make himas, himas your boy lalo or girl lalu's body parts, pero with love.
Kaya nga, make out, make out lang. Make out, kissing. Hindi kasama ang hands. Kasi pag yung hands naging makulit, baka kung saan mapunta yung momol na yan. Hindi na momol yun.
At dumating na yung point na nainis na ako talaga sa kamay niya. Ang likot. Hindi ko ine-expect yun. Ang ine-expect ko lang, okay, sige, hanggang kiss lang, cuddle-cuddle lang. Pero dumating na sa point na pinipilit niya akong may mangyari sa amin. Eh, ayoko, kasi natatakot talaga ako. Bigla na lang siya nawala. Hindi ko alam kung bakit. Tinext ko siya, sabi ko, uy, sabi ko, galit ka ba sa akin? Wala talaga. As in, miniskulan ko, wala. Kasi akala ko siya na talaga. Pero, minadali niya ako eh. Yun yung masakit dun eh. Feeling ko mag-aantay siya, pero hindi.
Kaya naman para hindi kayo magaya kay Majel, tandaan ang rule number 3. Pag kinilig ka na, abay, mag-isip-isip ka na.
Kilig could lead to love. So, pag kinikilig ka na, ibig sabihin, baka mag-fall ka na dun sa kamomol mo. So, draw the line. It goes back to the golden rule. Momol does not equate to love.
At para naman sa inyo mga best men, napaka-importante sa momol ang rule number 4. Don't kiss and tell.
Hindi pwedeng magmomol ka, tapos sabihin mo, oy, na ano, nakamomol kasi ganyan. Kasi parang, i-respetuhin mo naman yung ano, yung girl-aloo. No, kung may girl-aloo ka, kailangan may respeto ka dyan. Hindi pwedeng pagkakalat mo na, oh, namomol ka yan, yan. Kasi, ano yun? Hindi naman mas macho pag mas maraming ano eh, minomol.
Quantity does not equate to quality.
Hindi naman lahat ng MOMOL ay may pangit na ending. Meron din namang nauuwi sa happily ever after na samahan. Gaya na lamang ng magkasintahang sila Akiko at Gerald na aminadong pinagdaanan ng iba't ibang stages ng MOMOL relationship.
Lumalabas kami pero pinipigilan ko yung feelings ko kasi naguguluhan na ako dahil may feelings pa ako sa ex ko. Tapos nagkakaroon na ako ng feelings sa kanya. So, nalilito na ako. So, pinipigilan ko yung sarili ko.
Naghintay talaga ako hanggang ma-fully recover siya sa ex niya.
Siguro mga one month kaming make out, make out lang. Parang kami pero hindi. Parang no commitment kasi dahil sa ex ko. Dahil sa akin. Nag-enjoy akong kasama siya eh. Parang nagkasundo yung ano namin, yung trip namin.
Hanggang ang MOMOL o make-out-make-out lang naging MOMOL o make-out-make-out with love.
Yung heart mo magde-dictate niyan. Sinabi na ng heart mo na, okay, pag momol mo, momol na yun, medyo, ano na yan, mag-override na yan sa body mo. Maramdaman mo na yan eh. Pag yung heart, di ba? Sabi nga ni Donna Cruz, pag tumibok yung puso, wala ka na magagawa kundi sundin ito eh.
Dito na papasok mga best men ng rule number 5. Kung gusto nyo din naman ng isa't isa, abay wag na kayo magpakipot pa. Baka ito na nga ang pinakaabangan ninyong inner relationship status.
Hindi mo malaman kung ano na gagawin niyo next. Pero alam niyo naman yung gusto niyo gawin pareho. Wala lang nag-first move. So, pag alam niyo na pareho yung gagawin niyo, huwag kayo magpakipot. Save time.
Kung may nararamdaman ka na at alam mo na gusto mo nang mag-level up, ano, kaya mo din naman yon. Basta nasa sayo yon.
No, mas nakikilala, mas nagkakaroon ng panahon, mas nagiging tiyak. No, wala pa namang konkretong pag-aaral na ginawa tungkol sa mga tao o mga magkarelasyon na nagsimula sa MOMOL pa lamang.
Pag MOMOL relationship, know your role. Diba? Kung MOMOL lang yan, kailangan, problema, nawawala ng communication eh. Yan, nagkakagulo eh. Pag-usapan nyo. Oh, girl Lou, MOMOL lang to. Ha? MOMOL to. Huwag tayong, ano.
Alam nyo ba mga best men na bukod pala sa MOMOL, MOMOL at Momox, eh meron ring tinatawag na COCOL o coffee-coffee lang
COCOL is like making inuman without alak. Because if there's alak, there's balak. If there's wine, you know you're mine. Pero ang COCOL, coffee-coffee lang. Yan yung parang landian during the daytime.
at HOHOL o hangout-hangout lang. Tulad na lamang ni Mickey, isang aminadong trip na trip ang pagkokokol at certified hoholista.
Pag may nakilala akong babae sa bar, syempre hingi ng number, bisita, ganito, ganyan. Tapos the next day, meet ulit. Minsan, coffee, sine, ganon.
HOHOL, hangout, hangout lang. Yan usually yung nangyayari bago magmomol. Hangout kayo. Diba? So, pag nag-hangout kayo, get to know each other kayo ng konti, yun, usually nag-lead yan sa momol. Yung mga ano yan, ideal prerequisites.
Madalas ako mag-HOHOL. Tingin ko nga, hobby ko na yun eh. Mas masaya kasi ako pag mas marami ako nakikilala. Ayoko pa ng relasyon masyado. Mas maganda kasi hindi ka commit eh. Mas marami ka pang pwedeng makilala kaysa sa isang tao lang.
Don't underestimate the power of COCOL. Kasi ngayon, uso yun eh. Yun yung parang safety mode. Parang, oh, let's have coffee naman. Diba? Parang wala namang, hindi siya dinner, hindi siya movie, pero kasama kayo. So hindi siya, para siya yung dumidate kayo pero safe. Para walang awkwardness. Coffee lang.
Ang maganda kasi sa HOHOL, syempre single pa rin ako. Magkita man kami ulit sa bar, hindi siya magagalit kasi wala kaming relasyon. Tsaka mas maraming chance na makilala pa ng ibang babae.
Playing safe karamihan ng mga Pilipino ngayon.
Mapamomol, momox, kokol o hohol pa yan mga best men. Siguraduhin pag tinamaan ka ng pana ni Cupido, hindi lang puso ang iyong gagamitin. Dapat ay kasama ang utak at damdamin.